Kadalasang inaabot daw ng tatlo hanggang apat na taon bago matapos ang pagtatayo ng malalaking planta ng kuryente sa bansa. Pero kung hindi raw masasabayan ng sektor ng enerhiya ang pagtaas ng demand para sa kuryente, baka mabaliwala ang mga magandang nasimulan sa paglago ng ating ekonomiya at krisis sa kuryente ang kahinatnan. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
If we have another energy crisis, it will, it will stop the growth of the economy. We cannot afford to have another uh, crisis.
Naniniwala ekonomistang si Solita Maring Winnie Monsod na kung hindi madadagdagan ang mga planta ng kuryente, kukulangin na ang supply ng kuryente sa mga susunod na taon, bagay na makakasama raw sa bansa. Ang paglago raw kasi ng ekonomiya, hindi nasasabayan ng paglaki ng supply ng kuryenteng kinakailangan. Bakit nga ba nagkaganito? Kung noon pa mang dekada otsenta, naranasan na ang kakulangan sa power supply ng bansa na nauwi sa malawakang brownout noong termino ni Pangulong Cory Aquino. Hindi rin ginamit noon ang six hundred twenty megawatt Bataan Nuclear Power Plant na pinagawa ni dating Pangulong Ferdinand Marcos.
Noong nineteen, nineteen eighty-three pa, wala nang, wala nang, wala nang, you know, pipeline. Wala nang pipeline of projects. So nung dumating si Cory, talagang there was no generating plant.
Sa pagsasaliksik ng G M A News Research, nineteen eighty-eight nagsimulang pumasok ang private investor sa power generation pero nagpatuloy ang mga brownout. nineteen ninety-three, panahon ni dating Pangulong Fidel Ramos, nabigyan ng kontrata ang mga independent power producers. Nagkaroon ng sapat na power supply pero sinasabing nagpamahal ito sa kuryente.
Bawa, magbebenta sila ng uh, bebentahan sila ng kuryente, no? At magbebenta sila ng kuryente. Uh, dapat ay maubos man natin o hindi, ay mabibili yon.
Mm-hmm.
No, ang assumption doon ay nabili yon, kaya dapat ang kita nila assured.
two thousand one, naipasa ang Electric Power Industry Reform Act o EPIRA Law at naging pribado ang mga power facilities at transmission system ng National Power Corporation.
You won't be able to get a law much better than that.
Mm-hmm.
You just have to learn to implement it properly and everybody do their share.
I-repeal natin ang EPIRA at ilagay under effective public control ang industriya ng kuryente.
Ang pagtatayo ng malalaking planta ng kuryente ay kadalasang inaabot ng tatlo hanggang apat na taon bago matapos. Ang San Gabriel Power Plant halimbawa sa twenty sixteen pa mapapakinabangan. Bukod dito, meron pang dalawang planta na itatayo na sa twenty nineteen pa matatapos. Samantala, sa taya ng industriya, dagdag ng four hundred hanggang five hundred megawatts na power supply ang kailangan madagdag kada taon.
Uh, medyo na-delay na yung papasok ng mga plants na that were originally planned, no? So, ang pinakabago niyon, tumatanda na yung mga existing plants. Dapat magpasok tayo maski na merchant plant to meet the gap that we are beginning to see.
Naniniwala si Monsod na hindi pa naman huli ang lahat kung agarang matututukan ng husto ng Department of Energy ang pagpaplano at expansion ng power generation. Sandra Aguinaldo, Nakatutok, twenty-four Oras.